That. I love it. Yeah. yun isang mapagpalang gabi sa inyong mga katuklas nandito na naman tayo sa ating pagpasok sa mundo ng kababalaghan at pagtuklas ng mga kakaiba at mga pag-alam sa mga elementong naninirahan dito sa mundong ibabaw nandito tayo sa isang ancestral house dito sa Pangasinan na kung titingnan nyo ay sabrang luma na ang mga katuklas at ito ay nasa edad na ng 150 years old at itong kinatatayuan ko mga idol katuklas, dito sa may tablang ito, dito may natagpo ang nakalibing, na inilibing na dating kasamahan ni First President Emilio Aguinaldo. So itong bahay na ito mga idol katuklas ay pahingahan o pinupuntahan ni Emilio Aguinaldo. At ito rin, bahay na ito, uh, dito rin siya nagtago nung inuusig na siya ni Gregor Gregorio del Pilar. So yung, mga idol katuklas. Maraming salamat sa inyo. At 'yun. So 'yun nga, mga idol katuklas, uh, sa wakas at pinayagan tayong mapasok at makapag-explore ng gabi dito sa ano, uh, ancestral house na dating tinupuntahan at tinutuluyan ni first president Emilio Aguinaldo. So iikotin natin 'to mga idol katuklas at pakita ko sa inyo lahat ng sulok sulukan ng bahay na ito, mga idol. Ito so, may luma dito ng upuan mga idol oh. Yan oh. Mga lumang upuan dito. So malapit lang to sa may kalsada mga idol ka plus. Yan mga lumang plato. Miikot to oh, eh. Diba? Miikot yan eh. luma. Sinauna. Yung mga upuan, mga sinauna oh. Delikado lang kasi parang ano na rin yung marupok na rin yung ano sahig. Nandahan lang tayo. CR din to mga idol. Yan o CR. CR. nandito pa lang tayo sa kusina mga idol ngato So, ikot tayo dun sa loob at pupuntahan din natin yung basement yung ilalim, Sobrang creepy ng bahay. May ano pa rito, oh. May libro. kung Ano ba ito? Ano na siya? kung yan. Tapos may ano dito. Philippines. Libro. Ay, mapa ng Pilipinas, oh. mapa ng Pilipinas click natin Ang sinasabi mga idol katuklas na sa babaan daw nito may nakuang, nakuha ang nakuha ay yung bagay nung kasamahan dati ni Emilio Aguinaldo na dito na nilibing kasi dito na namatay at meron ditong sombrero ng sundalo sombrero to na sundalo eh lumang sombrero may mga malita dito mga idol mga lumang maleta yan mga gamit yan mga idol ka to class so medyo maingay lang mga idol kasi nasa tabi ng ano to tabi ng kalsada may painting din dito yan o oh. Yan, painting yan. May mga kasit dito, yan. Mga lumang kasit. Dito, upuan. Yan, oh. Burang creepy. Ito, may, ano dito, may mga libro. Emiliano Milby. Emiliano's, yun. may ano dito yun astri lumang astri to eh lumang astri hmm. Pasukin natin itong isang kwarto mga idol. alam mo yung lumang bintana, pagsara ng bintana Ooh. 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 creepy ng bahay ancestral mag creepy naman yung kwarto. So, may kwarto pa dito mga idol. Oh. Yung mga lumang pantalon. Oh. may mga lumang luma panggamit dito. Mga sinaunang damit. May bato. para pag uh, usaka, di, hindi sila makakorner oh, may secret door pala dito ito pala yung secret door nila mga idol gato class so meron silang secret door na uh, labasan nila kung may panganib galing dyan dito sila dadaan kung hinahabol sila dito diretso to sa kusina so, dito tayo dadaan Nagkala sa likod ko. Galing. Mayroon um, lang tayo. Ayan lang. Ito yung papuntang kusina, mga idol. Actually, ito ang bahaan. Sa panahon nila. Baka. Alam mo, yung pinakasunod ng freezer, ito yun. Ito yung carry Ala. Ito. nag din yan. Ay, ano? Taguan. Taguan yan. nag yan yung din niya na Taguan siya, mga idol. Ano to? Bahay ito ng India. Actually, sa likod niya na Pero hindi siya Ito yung lumang salamin. 150 years itong yeah, bahay, ito. bahay na to so nag ano kami? magpapabay yeah, mo kami boxing hall ka bahay natin ilalim ko dito tayo yung pagkatapos dong akitin mo yung ano yung salami

Sige nga, nabita mo uh, yung kulay pulang ilaw. Dito, dito, dito tayo. ah, la, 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 Hinamo lang yung um, ilaw. Uh, lapit Rita. rito. Baba kayo rito. Baba kayo na. Sige. Alis si mo. Tunin natin. Dito ko ilalagay. Malit lang. Malit. o so pero tumunog siya. Bilis. Tutok sa Bilis nang may takapu pa sa satu, wala muga ano mo? tayo ng four na kita mokar, huwag mo pumili kung ano at sa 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 hindi tayo pa ha.